Hey kapatid! Mapagpalang araw. Grabe no, sobrang bilis ng araw, ng oras at pagtakbo ng panahon. Isipin mo no, dalawang buwan na lang, twenty twenty-four na. Ganun pa man, marami tayong iba't ibang klase ng challenges and difficulties na nararanasan sa buhay. Ang gusto ko lang sabihin at mag-encourage sa iyo na you did a great job. Imaginein mo no, sobrang dami ng pinagdadaanan mo sa buhay, nandiyan ka pa rin, nakakatayo dahil sa biyaya at habag ng ating Panginoon. Alam nyo, one thing for sure na isa talaga sa pinaka pinanghawakan natin sa buhay ay yung lagi tayo nagtitiwala sa Panginoon. Ang Diyos talaga ay kumikilos sa atin, and alam ko na hindi naman talaga madali yung meron tayong problema, meron tayong mga battle sa buhay. Actually, valid po yung maging malungkot, valid yung umiyak tayo, yung mag-isip-isip muna tayo, mag-stop muna tayo. Lahat po yan ay valid. Pwede po natin gawin. Pero, lagi po nating tatandaan na sabi sa First Corinthians chapter eight verse six na meron po tayong Panginoong Diyos. At ang pangalan niya po ay Panginoong Heso Kristo, na kung saan po ay siya talaga ay nakaalalay sa atin. Minsan naisip natin no, na tahimik ang Diyos. Pero ang totoo po niyan, nasa tabi po natin ang Panginoon. Lagi po siya nakaalalay sa atin sa kahit anong sitwasyon ng ating buhay. Heads up kapatid, and magpatuloy ka dahil mananatiling mabuti sa iyo ang ating Panginoon. God bless you!